Hi, ako si Owe, ang bagong intern ng Wowenkho Studios. In this video, pag-uusapan natin ang shoot na hinost ni Brainard. Ang model niya ay ang girlfriend niya na si Miss Andre. Ang concept nila ay elegant gothic. Gamit nila ang L E D lights ng studio habang nasa grand piano bilang main prop ng shoot. Gumamit din ng mga kandila at bulaklak para ma-push ang elegant feel. And I'm actually here with Brainard and Zeth. Although si Zeth eh, hindi naman kasama sa shooting, no? Kaya more on display lang siya dito. Now, if I may ask, <laughs> Brainard, ano yung naging inspiration nyo ni Andre dito sa shoot?
Grabe.
Ah, actually wala akong kinalaman diyan, eh, kasi idea niya lang. Pero siyempre bilang alagad ng Wowenkho, kailangan kong i-meet yung concept niya. Kailangan ko siyempre kailangan kong umano mag-serve. <laughs>
Ayan, no, as we can see, uh, may hawak-hawak siyang bulaklak, no, si Andre. Uh, may I ask din pala, no, ano pala yung, paano kayo nag-meet?
Ay, akala ko ba shoot? <laughs> Ba't ba't may ano na, backstory?
<laughs>
Ganun talaga.
Siyempre.
Kailangan may sentimental value.
Ah, nag nag-meet kami sa ano, sa siyempre sa classroom. Sa school, magkaklase.
Habang nag-shoot kayo, ano yung mga thought process mo? Ano yung gusto mong i-capture doon, no, as you move the piano over there sa video, no?
Ah, kasi ini-incorporate ko yung piano sa background. Para maganda yung composition siyempre kailangan ko ilagay yung piano sa ano, sa tamang lugar. Tapos yung lightings ginawa kong warm para mag-match dun sa candles.
Para naman sa'yo, Zeth, no, um, ano yung naramdaman mo nung uh, sinushoot mo yung behind the scenes nila? Parang naramdaman mo ba yung pagka third wheel ka?
Naramdaman ko?
<laughs>
Ah, hindi. Sanay na ako maging third wheel para dyan sa dalawang yun. Parang umpisa nung naging sila, nandun na ako eh. Bag- bago pa sila naging sila, nandun na ako eh.
Oo. Oo.
Medyo counterintuitive, no? Pero somehow na corporate mo yung warm light sa gothic style. Kasi pag sabing gothic, mas dim, mas bluish yung datingan sa photography eh.
Maraming salamat po sa Wowenkho Studios kasi nagkaroon ako ng opportunity na ma-experience yung ganitong bagay.
Thank you.